Magandang araw, mga kasimanwa. Ako si Patrick Familara at welcome sa Buhayin ang Baybayin. Sa episode na ito ay ating aalamin ang mga elemento sa pagsulat ng baybayin. Ang baybayin, tulad ng mga alpabetong nagmula sa Latin, ay mayroong mga bahagi. Ang mga ito ay nagsisilbing pananda kung paano isinusulat ang bawat karakter upang madali itong makilala at mabasa. Ayon naman kay Christopher Ray Miller na isang linguistic scholar noong 2011, ang pagkilala sa mga grapheme ng bawat karakter at paghahanap ng magkakasintulad na bahagi o elemento ay nagbibigay ng mga pagkakilanlan sa bawat isa upang mas mapadali ang pagkatuto ng mga ito. Alinsunod sa inilabas na pag-aaral ni Norman de los Santos noong 2010, mayroon itong limang pangunahing strokes. Ang mga ito ay ang agos, ilog, ulap, talon, at alon. At dalawang pangsuportang strokes na tulay, na isang structural at talsik na isang decorative. Ang mga elementong ito ay hindi limitado sa Sulat Tagalog, kundi maaari rin itong gamitin sa iba pang variants ng baybayin tulad ng Kulitan at Surat Mangyan. Sa susunod na episode ay ating pag-aaralan ang paggamit ng baybayin sa Sulat Tagalog. Marami pong salamat sa panonood at laging tandaan, mas angat ang may alam. Hanggang sa muli!